It's Tulay ng pag-asa. It's
Tayo mag-welcome ng guest. Karen Mama Viva!
Medyo nahiya lang ako sa energy ni Barbie. <laughs>
Alam mo, ito na yung aabangan namin pagbati mo sa madlang people.
What's up, madlang people?
Energy. Oo, five, four, three, two, go.
Bantayan mo.
What's up, madlang people?
Ang taas! Grabe, nag-effort si Paulo doon.
Pero effort na yun.
Yes.
Gusto mo sabay kayo ni Barbie?
Eh, ang gusto namin sabay kayong dalawa.
What's wrong with Secretary Kim?
What's up lang, oh. Isang what's up lang.
Okay lang ba? Sabay kayo, Mare?
Okay lang ba?
Alayo tayo ng konti.
Energy. Okay, five, four, three, two.
What's up, madlang people?
Paano yung tulak? Paano yung tulak? Tulak?
Aray!
Kimi! Grabe! Na-fall ka kay Paulo.
Ayan, dahil
Kamusta? Oo, kamusta ang experience, Paulo? Dito sa movie mo na kinunan sa Singapore, how was the experience working without Kimmy? <laughs> Hindi, nasa abroad.
Uh, Masaya naman po because we have a very organized production and uh, alam naman rin po natin na marami po tayong fellow Filipinos na nagtatrabaho sa Singapore.
Oh, yes.
So, um, sa area po na pinagtatrabahuan namin, pinagsushootingan namin, maraming Pinoy, so parang you still feel at home.
Iba talaga si Paulo, no? Siya lang natatanging Pilipino na kaya mag-sweater sa kainitan. Hindi pinapawisan, pogi pa rin.
Hindi mo lang
Ibang klase.
Okay ba sa'yo? Congratulations siya. Oh, okay na okay.
Ay, okay na.
Tsaka congratulations sa premiere night nyo kagabi. Sobrang daming tao sa S M.
Paano alam?
Sobrang ganda ng movie, very inspiring.
Talaga?
Oo, tsaka makikita mo yung Singapore.
Sa sobrang natin excited, hindi natin nabanggit yung title ng pelikula ay Elevator.
Yes, ang title po ng pelikula namin uh, with Kylie Verzosa ay Elevator.
Ayan. And once again, Paulo, invite everyone ang ating madlang people na panoorin yung pelikula.
Yes, madlang people, samahan niyo po si Jared sa loob ng elevator para abutin ang kanyang mga pangarap. Showing na po ngayon sa mga sinehan. This was shot in Singapore, kasama ko rin po dito si Kylie Verzosa at marami pang international stars, written and directed by Philip King, brought to you by Viva Films, Cinico, and Rain Entertainment. Elevator is now showing in one hundred sixty-four cinemas nationwide.
Wow.
Kaya iyayin po natin yung mga barkada natin, pamilya natin, at pati na rin jowa.
Uy!
Meron lang ako tanong. Meron lang ako tanong. Last question.
Oh, sige, sige, Kuya Ogie.
Ah, Kim, kung nasa elevator ka, anong floor ka?
Eh?
Ground floor!
Ground floor.
Oo, marami mo lahat.
Ikaw naman pa, anong floor?
Uh, saan ko siguro sa basement six na basement.
Basement
Lalim ah! Mainit ka dun ah. Bakit doon?
Wala po kasi tao.
Ah, mahihain, mahihain si Pao.
Okay.
Elevator. Ay, meron din si Lassie, meron din si Laffy.
Ano?
Ano sa'yo?
Uh, please watch my movie, Alligator.
Elevator pinag-uusapan.
Tapos ano, logo pala sa damit.
Tapos thank you, Paolo. Salamat.
Maraming maraming salamat, Paulo Avelino, Madam People!
Elevator, tangkilikin natin ang Madlang People. At syempre kasama din natin today, achieve na achieve ang pagiging beautiful like always. Dahil birthday niya ngayon. Happy birthday, Happy
Happy birthday! Birthday, Michelle! Dahil dyan, nandito yung mga kasama mo, Michelle. Ayun yung mga kasama mo.
Mga grupo mo.
Baby dance,
Thank you so much, mga family ko.
Blow your
My family ko. Maraming salamat, Madlang People!
Again, happy, happy birthday, Michelle! At i-achieve din naman natin ang
Enjoy fast Same day delivery. Kumeya Priti Bihon, palabok ng Kumeya Red Crab Sotanghon. Masarap talaga. Amira, Spotless White. Available in all leading drugstores nationwide. Mixtec Herbal Coffee. Available in all good Habibi Shop and all leading drugstores, supermarkets.
Magaling ko na. Sige. Tapos mo sa leg.
Isang ano lang, WhatsApp lang oh. Isang WhatsApp lang.
Okay lang ba sabay kayo, pare?
Okay lang ba?
Malayo tayo ng konti.
Energy. Okay, five, four, three, two.
What's up, mga people?
Available in all leading drugstores nationwide. Mixtec Herbal Coffee. All leading drugstores, supermarkets.
Magaling ko na. Sige. Tapos mo sa leg.